Hello guys, may share lang ko sa inyo. Ang tunay na Cristiano, nangingili ng Sabbath, hindi Sunday keeper. Sa Antioquia, unang tinawag na Cristiano ang mga alagad. Ang tanong ko, doon ba sa Antioquia na unang tinawag na Cristiano ang mga alagad? Mayroon ba mga Pilipino doon, especially mga Bisaya? Lalo na sa Cagayan de Oro. Laging sinasabi nila, sila ang tunay na iglesia. Sila ang Cristiano. Yung mga Katoliko. Tatag sila ni Kristo. Una, si Kristo nakipagtipan sa mga Hudyo, hindi sa mga Pilipino. Ating mabasa sa Gawa 11:25 hanggang 30, sa Antioquia, unang tinawag na Cristiano ang mga alagad ni Kristo. Pagdating sa Gawa 13, verse 42 hanggang 44, ang mga unang Cristiano ay nangingili ng Sabat. Nangingili ng Sabat. Ganito ating nabasa. Sa Gawa, ito, sa Gawa 13:42 hanggang 44. Nung ang mga Hudyo ay nakaalis na sa sinagoga, ipinamanhik ng mga Gintil sa kanila. Pag Gintil, hindi Hudyo yan. Maliwanag yan. Pag Gintil, hindi Hudyo yan. Ipinamanhik ng mga Gintil sa kanila na ang mga salitang ito ay ipangaral sa kanila sa susunod na araw ng Sabat. Nung magkaalis na ang kapulungan sa sinagoga, marami sa mga Hudyo at mga naging Hudyo. Oh, isipin mo, maraming mga Hudyo at mga naging Hudyo masisipag sa kabanalan ang sumusunod kay Pablo at kay Bernabe. Sila ay kinausap nila sila at hinimok na manatili sa biyaya ng Diyos.
Noong 44, noong sumunod na araw ng Sabat ay nagkatipon ang halos buong lungsod upang makinig ng salita ng Diyos. Kita niyo? Sa Gawa 11:25 hanggang 30, unang sa Antioquia, unang tinawag na mga Kristiyano ang mga alagad ni Kristo. Pagdating sa Gawa 13:42 hanggang 44, nangilin sila ng Sabat. Yan ang tunay na Kristiyano sapagkat ang kaligtasan nanggagaling sa mga Hudyo. Ganito ating mabasa. Juan, Kapitulo 4, versikulo 22. Ganito ating mabasa. Hindi ninyo kilala ang inyong sinasamba, ngunit kilala namin ang aming sinasamba, sapagkat ang kaligtasan ay nagmula sa mga Hudyo. Maliwanag ang nakasulat sa Biblia. Ang kaligtasan nagmula sa mga Hudyo. Hindi kanino-kanino, hindi sa mga Pilipino. No? Yung kapwa ko Bisaya, ang lakas magsabi na sila ang tunay, yung mga Romano Katolik, tatag sila ni Kristo. Maliwanag ang sinasabi ng Biblia, ang kaligtasan ay nagmula sa mga Hudyo. Ang unang mga Kristiyano nangilin ng Sabat. Kaya mag-isip-isip kayo kung yung inaaniban niyo ba ay tunay na sa Diyos, sapagkat ayon sa ating mabasa, ang kaligtasan ay nagmula sa mga Hudyo, hindi sa mga Pilipino o kanino-kanino.